Kamusta mga magulang? Kamusta na ang ating mga munting mag-aaral? Handa na ba tayo sa susunod na aralin? Unang hakbang sa pagbasa ng A, B, K, D, Aralin bilang 17. Isulat natin ang malaking titik N. Ang tunog ng malaking titik N ay N. Isulat din natin ang maliit na titik N. Ang tunog ng maliit na titik N ay N. Tama, pareho sila ng tunog. Pakinggan natin ang pag-awit ni Titik N.
Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Ako ang titik N. N, N, N ang tunog ko. N, N, N ang tunog ko. N, N, N ang tunog ko. Ako ang titik N.
Magbabasa tayo ng mga salita na nagsisimula sa titik N. Handa na ba kayo? N, nanay. N, Nemo. N, niyog. N, nara. N, nurse. Babasahin natin ang titik N kasama ang A, E, I, O, U. N, A, Na. N, E, Ne. N, I, Ni.
N, O, No. N, U, Nu. Gayahin niyo ako sa pagbasa ng mga sumusunod na pantig. Na, ne, ni, no, nu. Ngayon naman ay subukan niyo akong unahan sa pagbasa. Handa na ba kayo? Nu, ne, no, na, ni. Handa na ba kayo sa mas mabilis pa na pagbasa? Ne, nu, no, ni, na. Ipagpapatuloy natin ang pagsasanay sa pagbasa. Babasahin natin ang bawat pantig at uulitin ng mabilis ang nabuong salita. Handa na ba kayo? U, na, una, ma, na, mana, si, no, sino, ga, na, gana, pi, nu, no, Pinuno. Ma, ga, na, magana. Ma, hi, na, mahina. Ma, ni, la, Manila. Basahin ang mga salitang lalabas sa screen. Lilitaw ang larawan sa kanan para makita natin kung tama ang pagkakabasa nyo. Handa na ba kayo? Ina, pana, nipa, nota, Noo. Numero. Kimono. Ang susunod nating gagawin ay pagsasanay upang masubukan kung naiintindihan nyo ang mga binabasa na mga salita. Narito ang isang maikling tula para ating pag-aralan. Ang titik N. Ako ay may nakitang dalawa na linyang tuwid. Ang mga ito ay nakatayo sa magkabilang panig. Akin ding napansin na mga linya ay pinagkabit ng isa namang pababa, ngunit pahalang na guhit. O, kay ganda niyang pagmasdan. Higit lalo kapag may kasama na mga larawan.
Nanay, noo, nipa, ang mga salita ay binanggit. At doon ko nakilala siya pala ang natatanging titik. Halina ating aralin ang pagsulat kay titik N. Kunin ang lapis at atin siyang iguhit. Tuwid na linya sa magkabilang panig. At lagyan ng guhit mula sa taas pakabit sa ibaba ng kabilang linyang tuwid. Bilugan ang tamang sagot sa mga sumusunod na tanong. Tungkol sa anong titik ang tula? Titik B, titik A, titik K, o titik N? Ang tamang sagot ay titik N. Ilan ang linya na nakatayo sa magkabilang panig? 2, 5, 1, 7. Ang tamang sagot ay 2. Ang sabi sa tula, ang linya ng malaking titik N ay pabilog, tuwid, paliko, Pakurba. Ang tamang sagot ay tuwid. Dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa titik N. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Please like and follow us in Facebook, subscribe in YouTube, and share our videos. Paalam!